Good afternoon po, Teacher Gloria.
Good afternoon po.
Ilan po ba ang inyong anak?
Dalawa po, isang babae, isang lalaki.
Si tatay, ang asawa po.
Dati siyang OFW sa Middle East. Kahit paano ay nakakasustain naman ang mga needs namin. Kaya lang nung siguro mga 5 years na, pag-i-stay niya doon, nakaramdam siya ng ibang pananakit ng tenga niya, ng paghirap sa paglunok. Nag-decide siya umuwi dito. Sa MCU, doon na-detect na nung ibinayopsy siya, adenoid cystic carcinoma. Cancer siya sa daanan ng laway. Akala namin noon eh okay na, pero kumalat yung cancer cell sa left and right lungs niya. Kaya naging bedridden siya ng medyo matagal, siguro 5 months kong inalagaan. Minsan nag-request din ako sa principal namin na hindi ako pumasok ng 1 or 2 months yata noon para bantayan siya.
Para alagaan po siya.
Oo. Hanggang sa hindi na nga pinalad na dito na lang siya inabutan. So bali, ang nagiging pag-asa ko na lang eh, halimbawa, yung salary ko na medyo kulang, pero kahit paano, blessing in disguise eh, merong mga government loan, mayroong private loan na yun ang, kumbaga, pinapanapal namin sa aming mga pangailangan. Nahirapan kaming mag-adjust, pero siguro nagbibigay sa akin ng lakas ng loob yung mga anak ko. Kasi kahit paano naman, mababait silang bata. Kaya sabi ko, sila yung dahilan para mas maging matatag ako. Actually, yung anak ko gusto nang magtrabaho. Sabi ko, hindi anak, kaya natin yan. Kasi iniisip ko kung hindi siya mag-re-review, baka makalimutan na niya pinag-aralan niya. Board exam niya ng April.
Ngayon po, ano pong kurso nitong anak niyo?
Civil engineering.
Wow.
Blessed naman ako sa kanila kasi nga masisipag mag-aral. Siya yung decided siya na, may magtatrabaho muna ako. Gusto niya.
Ayaw niyo po.
Ay, sabi ko, hindi. Kailangan hanggat may naloloan ng kako ko. Go ka, sige nak.
Matanong ko lang, ma'am, magkano po ba ang sweldo ng isang teacher?
And around 29 to 30 ang aking basic salary.
Okay.
Medyo okay na siya sana kung hindi ko tangay-tangay ko pa yung mga utang na luma na hindi ko pa nababayaran. Kailangan ko i-renew dahil kailangan ko masustain yung pangailangan ng dalawa. So 6,000 something na lang.
Paano niyo, ma'am, napapagkasya yung 6,000?
Kailangan gumawa talaga ng paraan. Cost cutting, mga bagay na pwede kong gawin, ginagawa ko. Katulad ng halimbawa, kami ang nagtutulong-tulong maglaba, maglinis ng bahay, walang air condition, nakikisagap ng wifi. <laughs> Tapos pag naubusan ng gasol, hindi naman ako nahihiya, may kalang kaming dikahoy. <laughs> Yun ang ginagamit namin.
Meron akong printer dyan na kahit paano eh, nag-aano kami ng printing, Xerox, ganoon. Kahit paano nakakakuha ng pamasahe yung bunso ko.
Ma'am, sa school naman, kumusta naman po sa eskwelahan kayo? Masaya kayo sa ginagawa niyo sa pagiging guro po?
Ay, oo, okay naman. Masaya naman siya kasi kumbaga, yun na nga lang kumbaga ang nakakabata. <laughs> Kahit paano stress-free, kahit makukulit yung mga bata. Tsaka isa pa, yun din ang bread and butter ko. Kaya kasama yun sa aking ano, sinumpaang ano, kailangan yung service talaga. Hindi lang sa knowledge na ma-impart ko sa kanila, bilang magulang din.
Pag Pasko, ma'am, anong ginagawa niyo pag Pasko?
<laughs> Madalas dito lang kami sa bahay. Nagtutulos ng kandila dyan sa... Kasi yung mister ko yung tipo ng tara, maano siya, sabi, kailan nyo yan i-experience pag wala na kayo, ganun. Kumbaga, spoiler siya eh. Pinapamper niya yung mga anak niya sa ano. Halimbawa, pagka gustong kumain, kain yan, ganun.
So ngayon nawala na siya.
Ngayon, lessen yung ano namin, tiis muna. <laughs> Thankful lang ako kasi yung dalawa, hindi sila mapaghanap.
Kung makakausap niyo si tatay, anong gusto niyo sabihin sa kanya?
Gusto ko sabihin sa kanya na hindi naman siya nagsisisi kasi kahit paano, napalaki ko yung dalawa sa abot ng aking makakaya. Na kahit medyo nahirapan kami, naitataguyod pa din na mapag-aral. Kasi siya ang gusto niya maging civil engineer. Eh dahil sa kahirapan din, hindi naman siya nakapagtapos ng college. Yung anak niya nagpatuloy na. <laughs> Ganun nata talaga eh. Yung anak ang magtutuloy ng mga nauntol na pangarap. Eh ngayon graduate ni anak ko, yung panganay. Kaya ano, saludo din ako doon sa dalawang anak ko kasi nagiging magaan para sa akin yung mahirap. Matiisin silang bata. Kung ano lang meron, kung ano lang kaya namin. Walang problema sa kanila. Yung bunso ko, pagka halimbawa, anak, may pera ka pa ba? Kanya, oh, mami. Pag nakita ko yung wallet pa 100, sabi ko, uy, malolos ka. Lalagyan ko pa ulit ng another 100 kasi nga, hindi siya hihingi. Nalulungkot nga ako kasi nga, alam ko na hindi siya dumadaing. Kaya ako mismo nagkukusang maglagay ng pera sa wallet niya. Kaya wala din akong tigil ng paglo-loan para kahit paano masustain nga yung pangangailangan nila. Ang ano niya, ang review center, 20,000 ang tuition fee. Ano, yung dormitory nila ay 4,000 monthly. 5 months siyang magdo-dorm.
So paano yun, ma'am?
Eh, nag-aano, <laughs> katulad kanina, nag-fill up ako sa co-op, sa ano, sa ASA yun eh. ASA,
Maglo-loan ulit para mabayaran po yun.
Ganun.
Okay.
Eh, kailangan eh.
Pero kung may gusto kayong hilingin maliban doon kay Senator, ano po yun?
<laughs> Ako'y natutuwa kasi sabi ko nga, eh, bihira ganitong pagkakataon. Kala ko'y panaginip lang eh. Sabi ko nga, kung mamarapatin eh, talagang ang pang-board eh, kailangan namin. Pero kung ano yung talagang kaya at saka hindi naman makakabigat, eh, papasalamat din namin buong buo.
Ngayong araw, muli nating babalikan si Teacher Gloria Perez dito ngayon sa eskwelahan na kung saan siya nagtuturo para ibigay ang sorpresa ni Idol Raffy. Hi, ma'am! Good afternoon! Merry Christmas po! <laughs> Ayan. Hi, ma'am. Ma'am, nandito ako ngayon para sa hinanap namin si Teacher Gloria. Tama, dito po siya nagtuturo.
Yes, ma'am.
So, ma'am, kasi siya po ay isa sa napili ni Senator Raffy para mabigyan ng pamaskong handog. So, may dala kaming sorpresa sa kanya. Okay lang po ba na maipatawag natin siya?
Sige ma'am, papakisuyo ko po kay Ma'am Dory.
Good afternoon. Paging Ma'am Gloria Perez, please come to the office.
Hi, ma'am! Merry Christmas!
Merry Christmas po!
Ayun. Nakwento niyo po sa akin yung naging buhay niyo na talaga naman na naantig po ang puso ni Senator Raffy. Kaya eto po. Yan! So dahil po ngayon darating na Pasko, gusto po ni Sir Raffy na magkaroon kayo ng salo-salo kayong pamilya.
<laughs>
At ito po, nagpadala si Senator ng pang Noche Buena. Kompleto yan, may mga pang pansit, spaghetti, may mga grocery, may mga bigas po. Okay, ma'am, hindi lang po dyan nagtatapos yung tulong ni Senator.
Salamat, salamat.
Kasi ano yung request nyo kay Senator?
Pang board exam ng anak ko.
Ma'am, 40,000 pesos po ito, ha? Ay, naiyak kasi.
Thank you ng maraming maraming.
40,000 pesos po ito kasi gusto ni Sir Raffy matupad niyo po yung pangarap niyo sa anak niyo. Sana po makatulong to para dun sa board exam. Ano pati ako. Tanggapin niyo po.
Maraming salamat. Thank you, thank you.
Ano pati ako? <laughs> Thank you, thank you, Mami. Kay Sir Raffy po. Pakita natin sila, teacher. Ayan, naiiyak na din. Dito tayo. Ayan. Kumusta po ba si Ma'am Gloria bilang teacher po dito?
Efficient, effective, kung ano po yung kailangan ng school at hinilingan siya. Andyan lang po siya anytime, kahit po weekend, pag kailangan talaga si Teacher Gloria. Hanga po ako dyan sa Sa aming kasamang teacher na yan na si Ma'am Gloria. I love you, Ma'am Glo. <laughs>
Ako, ito si Mami.
Actually po, isa ako sa talagang napakasaya nung ganitong biyayang dumating sa kanya kasi alam ko ang marami niyang pinagdaanan at madalas kaming nagkakakwentuhan at nagkakahingahan. At alam kong sa itong pagkakataon ito, malaking bagay po para sa kanya. Hindi po para sa sarili niya, kundi yung anak. Yun po ang palagi niyang iniintindi.
Senator Raffy, maraming maraming salamat. Napakalaking bagay po. Ito lang po yung maligaya na ako, pero ito pong 40,000. Ito po yung sagot sa talagang prayer ko para sa exam na anak ko sa darating na April. Civil engineering po siya. Sana po patuloy niyo kami isama sa prayer ninyo na pumasa at ng kahit paano maibalik din naman namin yung ginagawang tulong ninyo sa aming pamilya. Hindi man po sa inyo, sa ibang pagkakataon, sa mga estudyante. Gusto rin naming makaramdam na pagdating ng panahon, kami naman po ang tutulong. Merry Christmas po, Senator Raffy Tulfo. Napaligayan niyo po, hindi lang ako, pati po yung mga nagmamahal sa aking teacher. Maraming maraming salamat po.
Merry Christmas po, Senator Raffy. Thank you.
Salamat po. Thank